Si Debora at si Barak Ikaapat na kabanata Pagkamatay ni Ehud, muling gumawa ng kasamaan ang mga Israelita sa paningin ng Panginoon. Kaya hinayaan ng Panginoon na sakupin sila ni Haring Jabin ng Hazor, na isang hari ng mga kananeyo. Ang kumander ng mga sundalo ni Jabin ay si Sisera, na nakatira sa Haroshet Hagoyim. May siyam na raang karuahing yari sa bakal si Habin at labis niyang pinagmanupitan ang mga Israelita sa loob ng dalawampung taon. Kaya muling humingi ng tulong ang mga Israelita sa Panginoon. Nang panahong iyon, ang pinuno ng Israel ay si Deborah, na isang propeta ng Diyos at asawa ni Lapidot. Kapag gustong ayusin ng mga Israelita ang kanilang mga di pumupunta sila kay Deborah na nasa ilalim ng puno ng palma na pag-aari nito sa pagitan ng Rama at Bethel sa kabundukan ng Ephraim. Isang araw, ipinatawag ni Deborah si Barak, na anak ni Abinoam, na taga Kedesh na sakop ng lahi ni Naftali. Pagdating ni Barak, sinabi ni Deborah sa kanya, Inuutusan ka ng Panginoon ang Diyos ng Israel, na kumuha ng sampung libong lalaki sa lahi ni Naftali at Sebulun, at dalhin sila sa bundok ng Tabor. Lilinlangin ko si Sisera, ang kumander ng mga sundalo ni Habin. Napumunta sa lambak ng Kisyon, kasama ang kanyang mga sundalo at mga karwahe at doon pagtatagumpayin ko kayo laban sa kanila. Sinabi ni Barak kay Deborah. Pupunta ako kung sasama ka. Pero kung hindi ka sasama, hindi ako pupunta. Sumagot si Deborah. Sige, sasama ako sa iyo. Pero hindi mapupunta sa iyo ang karangalan dahil ipapatalo ng Panginoon si Sisera sa isang babae. Kaya sumama si Deborah kay Barak at pumunta sila sa Kedesh. Doon ipinatawag ni Barak ang mga lahi ni Naftali at ni Zebulun. At sampung libong tao ang sumama sa kanya. Sumama rin sa kanya si Deborah. Nang panahong iyon, si Heber na Keneo ay nagtayo ng tolda niya malapit sa puno ng Terebinto sa Saananin, malapit sa Kedesh. Humiwalay siya sa ibang mga Keneo na mula sa angka ni Hobab na bayaw ni Moises. Ngayon, may nakapagsabi kay Sisera na papunta si Barak sa bundok ng Tabor. Kaya tinipon ni Sisera ang Syam na raang karwahin niyang yari sa bakal at ang lahat ng sundalo niya. At tumalis sila mula sa Haroshet Hagoyim, papunta sa lambak ng Kishon. Sinabi ni Deborah kay Barak, Humanda ka, ito na ang araw na pagtatagumpayin ka ng Panginoon laban kay Sisera. Pangungunahan ka ng Panginoon. Kaya bumaba si Barak sa bundok ng Tabor kasama ng sampung libon niyang sundalo. Nang lumusob na si Nabarak, nilito ng Panginoon si Sisera at ang lahat ng mga ngarwahe at sundalo niya. Pagkatapos, tumalon si Sisera sa karwahe niya at tumakas. Hinabol nila Barak ang mga sundalo at ang mga mga ngarwahe ni Sisera hanggang sa Haroshet Hagoyin at nilipol ang mga ito. Wala ni isang natira sa kanila. Si Sisera naman ay tumakas papunta sa tolda ni Jael, na asawa ni Heber. Dahil magkaibigan si Haring Jabin ng Hazor at ang pamilya ni Heber na Keneo. Sinalubong ni Jael si Sisera at sinabi, Tuloy po kayo sa aking tolda, at huwag kayo matakot. Kaya pumasok si Sisera sa tolda, at tinakloban siya ni Jael ng kumot para itago. Sinabi ni Sisera kay Jael, Pahingi ng tubig, uhaw na uhaw na ako. Kaya binuksan ni Jael ang balat na sisidla ng gatas at pinainom si Sisera. At pagkatapos ay itinago siyang muli. Sinabi ni Sisera, Tumayo ka sa pintuan ng tolda. Kapag may dumating at magtanong kung may ibang tao rito, sabihin mong wala. Dahil sa sobrang pagod ni Sisera, nakatulog siya. Nang makita ni Jael na nakatulog si Sisera, kumuha siya ng martilyo at tulos ng tolda at dahan-dahang lumapit kay Sisera pagkatapos ibinaon niya ang tulos sa sentido ni Cesera si gamit ang martilyo hanggang sa bumaon ang tulos sa lupa at namatay si Cesera nang dumating si Barak na naghahanap kay Cesera sinalubong siya ni Jael at sinabi halika ipapakita ko sa iyo ang taong hinahanap mo pagpasok ni Barak sa tolda kasama ni Jael nakita niya roon si Cesera na nakahandusay at patay na at may tulos na nakabaon sa kanyang ulo nang araw na iyon pinagtagumpay ng diyos ang mga israelita laban kay haring jabin na kananeo patuloy nilang nilabanan si jabin hanggang sa mapatay nila ito